And Loop T V for today's video. Sasampa na naman tayo, first lap ng derby nila ngayon. Biyernes, sabay linggo papakawalan. Ang ilala-, ang ilalaban natin, dalawa na ngayon. Si Itim at kay Kuya, pero sasali natin sa area pooling ulit. Si, yung gate bird sa akin ni Kuya. Sana makapag-lock sila. Tara, silipin natin dalawa. Na mga tropa. Ang ilalaban ngayon natin sa derby. Eto, yung kay Kuya. Yung nanalo nakaraan. Sa area pooling. Pang second. Nakakurot din kahit papano. At ito rin, si Itim. Sali na rin natin yan sa derby. Yan, dalawa yan sila. Mga boss, sana mapag-lock kayong dalawa. First lap ng derby. Yan guys. Yan, ito na lang. Kapiraso na lang ibon natin. Yan. Si Salpok. Ito yung umuwi sa akin galing San Andres din. Si Kulog, wala. Nandun pa sa, sa taas. Ayan oh. Yan. Uwi kayong dalawa. Sana mag-lock yung dalawa. Eh guys, kita-kita na lang tayo sa ano, loading station.
A few moments later.
Joe Marie Asoy, S S R P three zero eight three.
Mami, kunin mo yung coke ko. Yung sinipsip ko dyan. No! Ay, kaya, mami! O, bakit?
Okay, pasok.
Tinulungan akong mabigat na bag.
P H A two two zero zero nine five six.
Mama, yung coke ko. Sinipsip ko. Di dyan. Yan, yung katabi ng bed. Yan.
Ay, sabi mo, bibigyan
No. Sulat ko na. May sasali ka ba?
Ayan, sir.
The next day.
Good morning mga tropa. Abangan na naman tayo sa Pio Duran. First lap ng derby, nasa three hundred seven kilometers din. Ang pauwian natin, alas onse, kwanto yun. Ang sinali natin sa area pooling yung Gibbard sa akin ni Kuya Ramon Libon. Shoutout sa'yo. Sana makapag-clock tayo. Sana huwag sila magbutas. Okay na sa akin yun. Sana makuha natin sila sa pagdating. Update ko na lang kayo guys maya maya.
A few moments later.
Tayo pag-game na. Abang-abang tayo, malapit na auwian. Ayun ang mga ibon, dami na dumadaan. Hinanda ko lang to pang ano, pang pagaspas. Yung mga nakabang na yung mga pares nila. Pares ni team yan. Sana makuha natin sila sa pagdating. Ito na tropa, meron tayo isa. Kaya pang mabal yan, di pa cut off yan. Si team. Wala pa yung kay kuya.
Nakikita kasi gumaganon T V.
Ayun na, ayun na. Okay, okay. Pasok, pasok. Bilis. Meron pa tayong second lap.
Si Kuya, pahintayin natin si Kuya.
Medyo tambay to ng ta tambay lang nga lang. Pero kaya pa yan. Pasok, pasok. Pasok, pasok. Nagkamot ka pa. Sayang yung oras. Okay guys, papasukin ko muna to ha. Kalak muna natin siya. Tumukod, may putik sa paa, si Itim. Nagtukod. Antibiotic natin yan. Si yung isa na lang kulang natin. Ang speed band nito nine hundred plus. Second lap pa tayo. Okay guys, update ko na lang kayo mamaya yung isa natin.
Meanwhile.
Ah, mga tropa. Ito na yung kay Kuya. Kay Kuya Ramon. Alas dos ang cut off. Umuwi siya at two oh eight. At least nakauwi. May panlaro na naman tayo ng second lap. Baka doon siya bumawi. Second lap. Tuloy lang ang laban. Tiwala lang sa mga alaga natin. Si Team. Ay, si Team, andun. Andun sa bebe niya. Okay tayo, happy na tayo. At least nakauwi yung dalawa natin.
Nice, nice, nice. Galing talaga. Okay guys, dito ko na rin tatapusin tong video na to. Kung bago ka lang sa aking channel, huwag mo kalimutan mag-like and share and subscribe. Pindutin mo na rin ang notification bell para lagi kang update sa ating mga video. Bye!